Isa si Kyline Alcantara sa sumuporta at nanonood ng Queendom Live concert noong Sabado ng gabi. Siyempre, marami ang interesado na makakuha ng interview sa kanya dahil sa isyong break na sila ni Mavy Legaspi. Maayos naman niyang hindi na muna sumagot pa ng mahaba sa totoong isyo sa kanila ni Mavy Legaspi hanggang sa nag-excuse na ito na babalik na sa kanyang upuan. Tila nahihiya at nailang pa nga si Kyline Alcantara na may mga nag-e-interview sa kanya. Nakatingin kasi sa kanya ang audience na naghihintay sa pagsisimula ng concert.